Kung nabi ka sa ko sa protocol sa yung D O H, di ka. Dito ka, dito ka, dito ka.
Sige. B. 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 B.
Welcome back to my YouTube channel, mga subscribers sa YouTube. Ya. Diri subong iya sa Bantayan, Tagalog tayo. Merong biktima ng isang masamang damo. <laughs> Dito siya. Ang hiling niya sa buhay.
Dali nag-upload.
Anong hiling mo sa buhay?
Ang asawa ko na dula, may buligi ko.
Anong hiling mo sa buhay?
Madula na si ko.
Biyak lagap, hindi ako lang lagap.
Iya boy, salakyan, eroplano. Ito boy.
Ang, ang hiling niya sa buhay ay ma...
Naman lang kasi ano ko.
It's a prank.
Kanto ba siya? Anong hiling mo sa buhay? Hindi pa, ano lang pa ate. Ano na, hindi ah. Anong hiling mo sa buhay?
Wala. Wala. Seryoso, bla boy, seryoso.
Anong hiling mo sa buhay?
Aray.
Ay, wala nag...
Padayaw ako.
Siya, siya, siya. Ito yung B, B three. Hindi siya B one, B two, B three na siya. Ulirang anak.
Ulirang anak na wala ng asawa, hindi forma.
Taya siya, taya, taya, taya. Anong hiling mo sa kay si Kaso?
Sana mabalik yung asawa ko, hiniram ng kapatid ko. <laughs>
Yung ngipin mo nakalabas. Maputi.
Pre, okay.
Yung ginamit niya, Colgate. Sa bandang likuran, may tumatawa. Kamera, kamera. Ito ay mga biktima din ng Yolanda dati. Survivor. Dahil sa sobrang hirap doon sa Yolanda, sa Tacloban, pumunta sila ng Negros Island.
Ano yung kalangas eh.
Itong lalaki, ito, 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 ito.
Tama na na, boy.
Umiyak siya ng buong taon. Ayan. Naiwan sa, naiwan sa Tacloban yung ano niya.
Pat.
Isang paa niya. Putol ba mo ngayon?
Tol po.
<laughs> Putol.
Tagalog alida. Ang, ang, ang hiling ko lang po sa, ano, sa disgaso.
Sa likuran merong ano, Lapulon ay mga gabi la.
Yan gabi.
Tayo siya, Lapulon. Nagapangayo man bulig sa kanya si Kaso. <laughs> The joke na. Ay si Jobert, nag-browse sa sa Google Chrome P H dot com. Ano ko na? Kumain siya kita.
Min.
Kumain siya dahil sa pandemic na ito. Kumain siya ng spaghetti pang long life daw. Pero maliit pa rin siya. <laughs> Walang epekto yung spaghetti. Walang epekto. Ayan siya. Mapula yung ngipin niya. Hindi na toothbrush.
Sakto ba?
Check to ba?
Ano yung toothbrush?
Perfect ba?
Humaba ba yung buhay mo? Hindi mo inubos. Sayang yung dollar. <laughs> Ubusin mo.
Grabe ka vlog niyo ba?
Pakain mo sa kanya, oh.
Yeah.
Yan si Jobert, oh. Humihingi ng hustisya. <laughs> Kinagat kasi siya ng ano, langgam.
Humingi na.
<laughs> Ito na si Rock Rock, oh.
Love, gwapo ni Kijupol.
Yan si Jobert, yung nanonood ng P H dot com.
<laughs> Lain.
P H mo lang, di ba?
PhilHealth Social Community Communication.
Amo naman na yan, nagalantaw sang Y G dot com.
Oo.
<laughs> Ini si Rock Rock, amo niya nagalantaw sang General Patronage. <laughs> Ano lang ano eh? General Patronage. Sa T V five, T V five bro na. Amo nang ido nila nga gin ano ni Rock Rock. Yan mo Rock. Giniguan. Sila pulo na mo itong naga mabuot nga iloy isang kaluoy. <laughs>
Sa kapigador.
Kumusta ka lang? Tayo siya. Kumusta ka lang? Kumusta ka lang? Kanta. Tingog na liyo. Ano ka apa?
Nagwa lang ba ko?
Kanta.
Ay!
Nawalo ka.
Ay, limi.
Kinamangkot ko sa Kinamangkot ko siya kung may sagat tingog.
Siya muat si limi oh. Paano mi?
Itayo siya.
Hindi me.
Oo, nagadlaw. Okay, mayo na siya. Ari man, nagkaon spaghetti, ubos gid. Gutom, gutom. May bilin pa oh. Anak, si Rock Rock nagkaon. Iwili niya kay Rakrak. Ano yung isa ka bata? Ni. Tatlo sila nag nag ka mo nag P H ano?
Lantaw pi.
Ah, P H? Itlog mo na puti. Itlog mo puti. Tantayo. Itlog mo na puti. Ay, itlog niya puti eh. Itlog mo yan ng puti.
Itong.
Ay, ito. <laughs> Negro.
Tumulo.
Negro.
Stoy, hindi kami makadlaw to pa na siya muhat.
Ipakita sa iyo. Mas Mas tama lang tayo da, Dread.
Seryoso na si Aldrin.
Ah, daw okay okay naman.
Okay, okay lang man da.
Or ano na, yellow.
Ang itlog ng imo na itong.
Kasi Rock Rock sa likod doon nagkakaon sang spaghetti nga may ano, may gata, ano man.
Wow.
<laughs> Spaghetti nga may gata.
Spaghetti nga may gata.
Mas tama pagka, si Rock Rock, si Rock Rock interview, nakatin na to.
Katurok, katurok.
Hmm, ayo ba?
Ano, may gold. May gold.
Gold teeth.
Yes, Nunoy. Yes, Nunoy.
Salaan bata. Salaan.
Di na sinunoy. Aring isa ya ka medyo rapist man. <laughs> Sunda, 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 sunda. Sunda mo sa bakit answer. Siya na.
Rapist na! Rapist na! Rapist!
Oh.
Rapist!
So may load ka kulot ha?
Ari siya. Medyo dako yate. <laughs> Ay siya, oo na, amo na siya nagka-heart trap ang buwisit niya. <laughs> Pati, mayo ng bata. Ano
Bata ni
Mayroon na.
mo?
Ibas, Iba Cubs.
Gaaba-aba sa akin, dito kami mag muna. Mga parente. Dayon, nang imong gusto, load. No, load P H.
U T P lang, U T P.
Eh, ga live, gaano ba kami video?
Importante mo.
Ay, okay. Mustang imo nga pag-uba sa mga gabi?
Hmm, okay lang.
Nag-uba ka? Oh?
Ang ilok may tumitom.
Ang ilok mo may bulbul.
Kay...
<laughs> Kulo ito. Ang dalawang bebe, ang tiyan.
Butod.
Oo. Nag-uba niya sa tungod sa pandemic. <laughs>
Yung Brenda ang bayo kay may kwarta.
Ang iyang T L medyo puti man. Ang asalan, naubos gayud. Agad bilhin.
Kasal. Sabado, Domingo wala.
Amo na yung nagapa mga subscribers nga bago. Madamo nga salamat, nakadla, enjoy man kamo.
Ayo eh.
Enjoy kamo. Hi kamo Benay. Shout shout out kamo sa inyo mga kilala. Shout out.
Ato ang pila ka gwapa gid sa
Di shout out na shout out lang.
Shout out na gali sa kilala ko nga si Oyabang ko da.
Ara pa gid do. Ang pila ka gwapa gid sa bilog nga pro diri.
Amo lang na ako shout out. Shout out ko lang lang asawa ko na. Tuloy, balik, tuloy. Gamiton ko pa na.
Wala boleh naman. Ano shout out mo ya? Ay look mo. <laughs> Ang walang to, madamo kong salamat sa inyo paglantaw. Lodan ko na sana, kita mangin matay na.